Yan guys, gagawa tayo ng pang-marinate natin ng baboy. So, ang kailangan lang natin is garlic powder. Okay. Sweet paprika. Durog na paminta. Toyo. At lemon. Okay. So, unahin na natin tong mga to, tong mga powder powder. Pampalasa din tong mga to. Ayan. Sweet paprika. Ito naman. Uy, damihan natin ng garlic. Tapos, paminta. Tapos ito. Ganun mo lang siya. Mabilisan lang. Tapos toyo. Mix nyo lang yan hanggang maghalo-halo. Mas maganda pag, pag pinaghalo-halo nyo na bago ilagay lahat. Ganyan-ganyan nyo lang. Hanggang sa mag-mix na lahat. Lagyan natin dito para hindi matabig. Uh, tapos nung ma-mix to, halo natin sa baboy. Tapos marinate natin ng twenty-four hours or kung nagmamadali ka naman eh isang oras. Uh, luluto kasi tayo ng baon ni Missus bukas. Okay. Set aside na natin to. Hugasan natin yung baboy din. Lagyan natin to.
Yan. Massage nyo lang yung sauce. Tsaka natin mamaya ba i-ref. So, dapat manuot yung lasa niya. Yan. Para bukas magprito na lang tayo.